Yan, dito yung kubo natin. Ayan, yan yung layout niya. Maganda ba? Ayan. Ngayon, magsisimula na ako maghukay muna para makapag lagay na tayo ng poste. Dito yung mga poste ko. Andun. Yun. Maghukay na tayo ng ating mga poste. Yan. Yan, yung mga may tusok na yan, dyan yung magiging poste natin. Yan. Simulan natin dito. Dito tayo. Buti malambot yung lupa dito guys. Ito. Hindi gaanong mabato. Yan guys. Bibilisan na natin. Dito ko ilalagay yung pinakamalaking poste. Nasa gitna. Yan, yan. Ayan. Ito na ang nahukay natin. Nakatatlo na tayo guys. Sa sa dalawa. Saka yun. Pangatlo. Medyo mahirap din guys. Maikli yung ako. Kabra yung dala ko eh. Bukas, hiramin natin yung ano, bareta doon. Para mahukayan na natin lahat ng natitirang anim doon. one, two, three, four, five, six. Yan. So, yan lang guys. Abangan nyo na lang pag tatayo na natin yung mga poste. Yan. Yan ito. Unang linya pa lang yan. Tatlo. Yan. Yan. So, hanggang dito lang guys. Bye bye.